So tara guys, kape tayo guys. So, kuha tayo ng pizza. Ayan. Ito yung binili ni Mudra Vlogs kagabi guys. So, kumain na din ako dito kagabi guys. <laughs> Diba? Ayan guys. So, walang pasok yung dalawang alaga ko guys dahil vacation na nila. Two months daw sabi ni Mudra. Pero ang aking amo is may klase pa siya. May pasok pa siya guys. May pasok pa yung, yung amo ko guys. So, yung dalawang alaga ko is wala na. So, two months vacation daw sabi ni Mudra. So, medyo busy-busy tayo sa galaan ngayon guys. Kapag ganyan walang klase is gala tayo ng gala pag ganyan guys. Pero okay lang naman. Trabaho natin yun. <laughs> So, nandun yung dalawang bata guys sa ano, sa taas. So, paano ba itong buksan? So, gising na sila guys. Pero kumakain sila ng ano doon, chocolate. Dahil binilhan sila ng nanay nila kagabi ng chocolate. So, ito na yung breakfast natin guys. Ito yung magiging breakfast natin. So, pagkatapos nito ay tayo maglilinis. Mm. Guys, coffee is life. Pag ganito guys, walang pasok. Nakakapagod din, pero okay lang. Sinasahuran naman tayo, di ba? Trabaho natin. Dahil itong amo ko is mahilig to sa galaan guys. Mahilig to gumala. Punta dito, punta doon sa mga pamilya niya. Tapos gabi pa talaga. Uuwi ka ng madaling araw. Ganun. Pero okay lang. So, two months vacation. Mas nauna pa sila guys kasi sa Pinas, di ba? Kasi dito is, kahapon yung dalawang alaga ko is start na sila walang klase. Tapos tinanong ko yung amo ko kagabi kung may pasok sila ngayon, yung dalawang alaga ko. Sabi ng amo ko is wala na daw dahil vacation na nga daw. Sabi niya. So, nauna pa sila kasi yung graduation ng anak ko sa Pinas is twenty-nine pa eh. twenty-nine pa sila. Meron twenty-nine, meron thirty ata. So, itong alaga ko guys, bunso is pag open ulit ng klase guys is kasabay na siya sa nanay niya. Isang eskwelahan na silang tatlo. Dahil yung panganay ngayon is sa isang eskwelahan na sila pati yung nanay niya. So, yung bunso, ibang eskwelahan. So, itong pag-open ng klase, dahil grade one na yung, pang, yung bunso, doon na yun sa nanay niya. Tapos, yung panganay is grade two na siya. Malaki na sila. Dati dumating ako dito sa amo ko guys. First time ako dumating dito sa amo ko, yung panganay is nasa tiyan pa yan. Buntis pa yung amo ko six months.
Init pa yung kape natin guys. So kagabi is lumabas yung amo ko guys. So nagluto kami kagabi ng pasta. Tapos gumawa din ako ng salata. Yun guys, ang ingay niya. Yung panganay yun. Gumawa din ako ng salata. Nagpagawa yung amo ko ng salata. So lumabas sila kagabi guys, siguro mga six, ganon. Pag alis nila is kumakain na ako guys. <laughs> Nagdi-dinner na ako. Tapos, dinala na nila yung pagkain. Dahil yung pagkain na niluto namin guys is hindi yung para sa amin guys. Para yung sa, ano nga, friend ni madam guys na kakapanganak pa lang guys. Ganyan talaga sila dito guys kapag may mga friends sila or mga pamilya sila na kakapanganak pa lang is bumibisita talaga sila. Tapos nagdadala sila ng mga chocolate. Meron pa nga is gold. Ganun, mga damit. So nagluto si madam kagabi guys ng pasta at saka gumawa din ako ng salata. Tapos sabi niya sa akin is dadalhin niya daw sa friend niya. Teacher din yung friend niya guys. Dahil sabi niya is yung babae daw is wala daw yung pamilya dito sa Riyadh. Malayo daw yung pamilya nila. So dito sila nakatira guys dahil dito yung assign niya. Dito siya natuturo. So nagdala siya ng pagkain doon kagabi. Sumama yung dalawang alaga ko. Ako lang mag-isa dito sa bahay. Tapos pag uwi niya guys, ito na yung dala niya, pizza. Ayan. Tapos sabi niya sa akin, kain ka, kuha ka. Ayan. Mabait yung amo ko guys pagdating sa pagkain. Wala siyang ano, hindi siya kuripot. Kapag umaalis din kami guys, is kung ano yung kinakain niya, yun din yung in-order niya para sa akin. Minsan tatanungin ko siya kung anong gusto mong kainin, ganun siya. So yun lang guys ang ating video guys for today's video. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.